Ay. Nakikita ko, sarap buhay naman ni kuya, oh. Nasa gilid ng kalsada. Sarap ng tulog ni kuya, oh. Sarap buhay, hayahay naman ni kuya. Sarap ng buhay ni kuya, oh. Nasa gilid na lang ng kalsada, oh. Nasa kariton. Sarap ng buhay yung tulog niya, oh. Ayun guys, si kuya, sarap ng buhay, oh. <laughs> Yan lang, simpleng buhay lang. Kahit nasa tabi ng kalsada, sarap ng tulog. Ayan si kuya, oh. Wow, tingnan nyo guys. Ang sarap ng tulog ni kuya, oh. Simpleng-simple lang, kahit nasa tabi lang ng kalsada. Katulog pa rin, oh. Ayan si kuya, tingnan nyo guys, oh. <laughs> Ang sarap naman ng buhay. Pang puyat na puyat si kuya galing sa ano eh, sa katulak siguro ng kariton niya. Saan kaya ito pupunta si kuya? Tingnan si kuya guys, oh. Kahit sa tabi lang ng kalsada, simpleng-simple lang ni kuya, oh. Ayan si kuya, oh.